Sir, wag. Wag mong pigilan. <laughs>
Dalawang Rey Valera lang tapos naman. Yung tayong dalawa. Ay, walang kapalit muna.
Dalawang, dalawang Rey Valera. O di may dalawa ulit ako sa'yo, boss.
Walang kapalit muna. Walang kapalit tapos tayong dalawa.
Walang kapalit.
Ang dami mong viewers, oh. Sa, ano to?
Ay, oo, boss.
Facebook o TikTok?
Oo. Sa Facebook yan, boss.
Ah, hindi ka mag-TikTok. Meron, at saka ano, sa ano, yung ano, ano kasi doon, yung uh, Bigo.
Bigo yung ano, no, boss. Yung may nagbibigay ng gift.
Bigo Live. Oo.
Ayoko, gusto ko nagbi- nagbibigay cash.
Yeah, may, may gift din yan.
Ayoko ng gift, gusto ko cash.
Stars, stars na lang. <laughs> Oh, para sa mga viewers mo. Huwag magtaka kung ako ay di na maghihintay sa anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig.
Yes.
Kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay, kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa aking wala, wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Mahal ka naman, huwag ka mag-alala, boss.
Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit ng inalay kong pag-ibig.
Lalo na pag sinayawan mo siya.
Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala, hinanakit sa aking wala, wala.
Everybody sing! Come on, party people!
At kung hindi man dumating sa akin Ng panahon
Dami tao. Dance!
na ako ay mahalin mo rin.
Table sixty-nine.
Asahan mo di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Hindi, isa, isa lang, isa lang.
Kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin. Asahan mo di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang ipagkait na ikaw ay aking mahalin.
Pare, isa na lang.